Share ko sa inyo ang pagiging champion ko.
Game, game.
Tanong-tanong lang kayo sa akin.
Sige. Tanong lang kayo. Ano?
Tanong lang kayo,
Tanong lang.
Tanong kaya, tanong kaya. Doon kayo tumingin, huwag kayo tumingin dito.
Oo. Ito yung champion natin.
Eh, champion.
Sa first runner up.
Hindi naman champion niyo eh. Nasungkit ko lahat.
Sa Super Serena, first runner up.
Oo, nasungkit ko rin yun.
Ah, galing.
Lahat nga eh.
Eh, pagsusungkit ng kanal.
Lahat. Oo, pagsungkit ng kanal sa amin, araw-araw.
Uy.
Oo nga, pinag-uusapan na talaga.
Bigyan mo sila ng tip paano
Yung
Paano
maging champion.
corona mo, nasaan?
maging champion?
Sa bahay.
Dalhin mo bukas.
Ah, sige, yung corona ko nandito eh.
<laughs>
Belt yun eh.
Ang laki. Hindi belt, nandito. Yung belt dito eh. Nandito.
Nasa tiyan.
<laughs> Nasa tiyan.
Corona nandito eh.
Hindi nga malaki kasi, kaya nandito. Ito nilagay.
Ay, pang pa-sexy.
Ayan mga tanong niya.
Ano pa mga tanong nyo?
Wala na.
Wala na. Ayun yung tanong.
Oh, bigay ka ng tip. Bigay ka ng tip. <laughs>
Ang pagiging champion, sinashare yan.
Oh.
Di yan sinusolo.
Ah.
Kaya sa inyo mga kids, pag naging kayong champion, share nyo lang.
Oh.
Pero, ano, sungkitin nyo lahat ng pwesto.
<laughs>
Paano mo nakamit ng iyong ano? Ang tagumpay?
Tagumpay. Pangsungkit ng isda.
Konting ano lang,
Ay, mangga pala,
Konting ano?
uto-uto.
mangga.
<laughs> Kahit ako, nauto ako.
Iba ata sinusungkit mo eh.
<laughs>
Mangga!
Oh, sige.
Manungkit ka na ng mangga.
Oo, nasungkit ko yung mangga.
Ba't wala kang dala?
Kaya kinain ko na.
Ba't mo kinain, hindi mo kami binigyan?
Ah, excuse me lang.
Ano masasabi mo sa tournament kahapon?
Eh, wala kayo eh. Ngayon lang kayo, ano eh.
Eh, kahapon. Dapat
Kahapon.
Parang Joemart. Ano masasabi mo sa tournament kahapon?
Parang marami rin nagbago aso. Ganun pa rin, champion. <laughs> Maraming lumakas.
Paano ka ba naging champion?
Ano yun, na-implikan ko.
Ano mo?
Na-implikan mo?
Sino first place?
Sino
Na-implik dami.
Kahapon.
Ako.
na first place?
Hindi nga.
Oo nga.
1/3 sabi nila eh.
Di nga lahat nga nasungkit.
Tanong mo.
Weh! Sino second?
Ako rin.
Uwe!
Oo nga.
<laughs> Lahat ikaw na.
Ah, sino fourth? Tanong mo.
Sino?
Ako rin.
Ano? Eh, pang 10.
Ang tita ako rin.
<laughs>
Ano nga lahat nga ng list na kuha ko.
Ah. Ano mapapayo mo sa ibang ano?
Anong babae mo sa mga batang to?
Ah.
Sungkitin nila lahat.
<laughs>
Wala naman akong panungkit eh.
Kahit wala ang panungkit. Pag gusto mo, masusungkit.
Ah! <laughs> Paano may pinagugutan ka pa rin, Joemart, ah?
Kahapon niya, meron.
Gawa mo ako.
Ah! <laughs>
Sige, sige.
Nung dumating siya eh, gumanon yung mga laman ng...
Ah!
Ah!
Then, na-expired ako eh.
Ah, sige.
<laughs>
Next Ah.
Na-expired ako eh.
Para
Kaya mga kids, pag may inspirasyon kayo,
Anong Anong masasabi mo?
Wala.
Sa anong tingin mo ba makukuha mo kanyang puso?
Anong
Makukuha yan.
Ah, masusugot mo rin ba ang kanyang pagmamahal?
Siyempre.
Ah!
Ah!
Pero sabi mo may boyfriend siya, di ba?
Hintay ko nga.
<laughs>
boyfriend ka na?
Hintayin ko muna tsaka ko ano eh.
Ba't tayo, di ba binibigyan ka na ng tip ni Kuya Linus kanina?
Boyfriend ka na?
Oh, gusto mo mag-break nga sila.
Ah.
Iba naman yan eh.
<laughs>
Magwa-work sa iba.
Paano ba ang gusto mo mangyari?
Magta-24 ako.
Paano ba gusto mo mangyari? Paano?
Gusto mo sa akin kagad.
Ka mag-aangat.
Ah!
Ah.
Ay, di.
Hindi yan ako, kunin ko muna, bigay ko sa'yo kagad.
Huwag ka mag-aangat.
Ay, lugi ako doon.
<laughs>
Lugi ako eh.
Kami ang mga
Bakit? Paano ko nalugi?
ka mag-aangat sa lalaki may
Alam ko ba magkakaibigan tayo?
Di ba dapat, sabi mo, di ba, pag nanalo, dapat sinishare.
Oo.
Hindi, share din tayo.
Wala pang...
<laughs> Wala ba nga? Pero pag nandiyan na, okay lang.
lalaki
Okay lang.
Ayoko, di rin.
kami
Ah, okay. <laughs> Sayang, makalusot sana.
Sino bang pipiliin mo? Kami o siya?
ang mag-aaway.
<laughs>
Sagutin mo yan! Sagutin mo! Sagutin mo!
Ito mo.
Siyempre, kayo.
Wow!
Ah!
Oy, naka-video yan ha.
Ah.
Papakita namin sa kanya.
Pero ano?
<laughs> Papakita namin sa kanya yan.
Uy, wag naman.
<laughs>
Pag nahuli ako nun,
Eh,
Paano yan?
busted ka agad ako. <laughs>
May nagsabi na rin sa akin ng ganyan eh.
Busted!
oo.
Okay.
Kaso after 2.5 years.
Ah, may nagugutan.
Kahit din sa akin, men, nakaraan, ano, mga babae talaga yun.
Oh. Ano? <laughs> Oh, ano?
Promise, promise, pero wala rin.
Oh.
Takot.
Ah!
Paano pag nag-promise na rin siya?
Si Ate Lali ka.
<laughs>
Ay, di
Paano pag nag...
Takot na.
naman lahat ng babae.
Ah, bakit nagbago opinion mo?
Ah!
Kita ko eh.
<laughs> Ayan.
Sorry, hindi, yung mga ibang babaeng ano, alam nyo na,
Mag-sorry ka, mag-sorry ka.
Ano?
Ano?
Hinamilam eh.
masasama.
<laughs>
Masasama ang loob.
Masama ka agad?
Mag-sorry ka kay ate.
Sorry, ate.
<laughs>
Sorry, ate. Sorry, ate.
Sorry, napaos na ako.
Sorry, ate.
Sorry, napaos na ako.
Nagkamali lamang.
Nagkamali.
Kaya mga kids, habang bata pa kayo, enjoy nyo lang.
Sabi mo niya, matanda, matanda. Matanda, matanda, matanda.
Una.
Kasi pagtandaan nyo na hindi kayo masaya, ako magsisisi.
Oo, enjoy, enjoy.
Kwentuhan mo sila tungkol yung mga... Kwentuhan mo siya sa mga legacy mo.
Legacy.
Bakit?
Haba niyan ah.
Matanda ka pa ba?
Mahaba ito eh.
<laughs>
Masaya ko pa, naglalaro ko pa.
Oo, tama yun.
Sabi mo lang ano yung matanda.
Kahit lolo ka na.
Manong Joemart, Manong Joemart.
Oo, tumbang. Mano nga!
Kulit na itong mga batang to.
Uy, uy, uy.
<laughs>
Dapat ko.
Mukhang hanggang dito na lang tayo.
Sige.
Babay ka na.
Ang kulit na ng mga bata. Bye-bye.